Yan. Aakyat kami ngayon dito sa bundok.
Babaeng karburador, pa.
<laughs> Babae na yung karburador namin, no? <laughs>
Putang ina.
Ay, ko. Kasi tatang.
Nag-uubos yan.
Lakas pa nito.
Hindi na tumanda yan, pre.
Tatalo pa kami kay tatay umakyat.
Ay, ko.
Aabot kaya na tayo nito? Yun yung inakyat namin, no? Grabe, napakatirik. Ayan, nanghiram lang kami ng tsinelas dun sa baba. Sinubad namin yung mga sapatos namin. Huh. Yun, no? Kaya hindi nakakaakyat yung sasakyan.
Kaya pala masarap pinakain sa atin, pre.
<laughs> Kaya pala karneng baboy inulam natin. <laughs> Ano na?
Yan na, yan na.
<laughs> Babae ng karburador. <laughs>
Hindi ako change oil.
Hindi nakapag-change oil kasi. Ayan na, medyo ano na, oh, ginawa na.
Ginawa.
<laughs>
Lapit na.
Malapit na.
Malapit na sa kubo.
<laughs> Malapit na tayo maubusan ng hangin. <laughs> Malapit na tayo maubusan ng hangin. Yun. Oh, ganda ng view. Oh.
Pwede yun, may spotter.
Yan, mamaya pagbaba namin, magpapagulong na lang kami. Medyo mabilis.
Ano pala, may agusan eh. Ba't hindi pa dumiretso dyan yung tubig? Ano?
Oo.
Ano, tatabunan niya ngayon yan para makaraan ulit. Hindi na maagos yung tubig.
Taas layo na.
Ay, malapit na.
Sabi ko mapagod.
Wala. <laughs> Yan sila.
Ayan na. Ayan ang ulan. <laughs> Oh, kung sinong gusto tumira dito. Pre, dito ka ba titira?
Oo.
<laughs>
Magaling kasi Greta dito.
Yan, nandito na kami sa ibabaw. Ibabaw ng Kapatagan.
Kapatagan.
<laughs>
Pre, si Leleng dali mo dito. Ano doon, pre?
Hindi na. Papalahin na lang. Oh, wow. Oh no.
Ang pelupan kuya. Pre.
<laughs> Asan na ba yung kubo? Ayun. Mahirap na ito makatagpo tayo ng ano pare. Yung barbed wire.
Wala yan. Ang hirap makatagpo dito, tikbalang. Habulin tayo na. <laughs>
<laughs> Ayun, kukuha kami, maghanap kami ngayon ng ano, treasure. Nagte-treasure mountain kami oh.
Ito daan, pre.
Daanan ng kalabaw to. Malayo yan pre.
Putik, pre.
Ha?
Putik.
Parang malayo.
Hindi, yan lang, pre. Oo nga, dito nga dati ang ano. Pre. Yan o. Dito na sinasampa dati sa sasakyan. Ay motor, diyan kayo pumarada.
Ayan nga, may mga sasakyan, sasakyan oh.
Nasaan?
Ayun oh, may mga gulong. Hmm. Baka dito sila galing.
Malalim dyan, pre.
Dapat hiniram pala natin yung kalabaw nila doon. No?
Hmm.
May kargahan.
Balik tayo, hiram natin.
<laughs>
Kaliwa, pre.
Kaliwa.
Oo.
Yan, dito lang yung kubo.
Hindi, hindi sa kabila.
Nakapunta na ba kayo dito?
Oo. Tat nakadalawang balik na yata ako dito, tatlo. Ayun.
Hindi daan.
Ayoko dumaan dyan.
Eh, natagpuan na natin yung mga treasure, pare. Marami daw dito. Yan o. Uy! Yun! Yun! <laughs> Yun!
Kambing ni Kuya yan eh.
<laughs>
Kay Boss Bieber yan eh.
Nga! Nga! Ha?
Kay Kuya Bieber.
Yan?
Hmm.
Oh.
Madami yan, pitatatlo na lang. May bantay dito yan eh.